Mega love shout out sa ating lahat. Pasukan na naman sa trabaho, guys, nandito at aakyat pala tayo dito sa third floor. Kasi ang trabaho ko ngayon is third floor. So, kahapon sa second floor kami. So ngayon is dito kami sa third floor. Same as usual, ang trabaho ko kahapon is maintenance. Kasi alam niyo na, wala na po kaming survey, guys, kasi tapos na. So, tulong na lang po tayo dito sa mga Indian. Yung kasama ko pala kahapon is Indian. So dalawa po kami, guys, nagtatrabaho po, no? Tinutulungan ko siyang naglilinis sa toilet. Okay lang yun, guys. As long as may work, kasi mas maganda yung mag-exercise ang ating katawan kaysa magtambay tayo. So, yan guys ang aking trabaho ngayong umaga. So, Matina, anta hina?
Khalas!
Hada mafi khalas. Makatir, hada karavan. Ito guys, si Matina, kasama namin Pakistan. So, kasama namin trabaho dito. Magtrabaho siya dyan sa mga glass. Siya maglilinis. Itong mga glass na, window glass. Siya maglilinis dyan. So kami is dito kami sa toilet. So, yan lang guys ang aking vlog. Thank you so much and good morning.